Eat Bulaga, susugod naman abroad, at may show sa hindi lang isa, kundi sa dalawang bansa abroad, saan kaya ito at kailan? Pangatlong sugod Campus ng Eat Bulaga inanunsyo na, saang campus naman kaya? Bossing Vic Sotto, nagpasalamat sa lahat. Ngayong Lunes nga April 28, 2025, ay dahil ngayong araw mismo ang birthday ni Bossing, ay muling sinelebrate ng mga Dabarkads ang birthday ni Bossing Vic Sotto sa Eat Bulaga. Na kung saan ay nagbigay din ng birthday message kay Bossing si Boss Joey. Na makikita din naman sa IG post ni Boss Joey ang pagbati kay Bossing sa pamamagitan ng isang painting. At ganun na rin si RB na hindi lang nagbigay ng birthday message, kundi nagpasalamat din kay Bossing. Pero, dahil biglang sinabi ni Boss Joey, na Tagalog daw dapat ang birthday message ni RB kay Bossing, ay isang maiksing maligayang kaarawan na lang ang nasabi nito kay Bossing. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni RB, nang gayahin ni Bossing at Boss Joey, kung paano ito magtagalog, at magtanong ng Tagalog sa mga studio audience sa segment na Gimme 5. Ngayong Lunes din, ay nagpasalamat din si Bossing sa mga nakiisa sa Isang Lapis Isang Papel Project ng Eat Bulaga, na matatandaang inanunsyo ni Bossing noong April 26, 2025. Na makikita pa nga sa studio ngayong Lunes, ang mga nagbigay na ng mga school supplies para sa Isang Lapis Isang Papel Project ni Bossing sa Eat Bulaga. At maging ang Team Barangay ay nakiisa din dito, at makikita ngang nagbibigay na rin sila ng mga iba't ibang mga school supplies sa project na ito. Samantala, ngayong Lunes din nga April 28, ay inanunsyo na rin ni Bossing ang mangyayaring pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga. Na kung saan ay ayon kay Bossing, ay sa unang Sabado nga ng May, ay mapapanood na nga ang pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga. At kung saan ito, ay yan nga ang dapat nating abangan, sa May 3, 2025.
Pero, tila isa na namang panibagong pasabog ang inihahanda ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, dahil sa tila may iba pang mangyayaring pagsugod ang Eat Bulaga at mga Dabarkads. Matatandaang, nito lang April 25, ay napanood na nga ang bagong pagsugod ng Eat Bulaga, na kung saan ay tinawag nga itong Sugod Mall, dahil sumugod naman ang mga Dabarkads sa mall. Dito nga ay sumugod ang Jowa Paumeng sa mall, o sa Fisher Mall Malabon, kasabay na rin ng pagtaas ng heat index. Na kung saan ay dapat pa nga daw abangan ang mga susunod na masusugod mall ng Eat Bulaga. Pero, tila hindi nga lang ito ang gagawing pagsugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dahil bukod nga sa mga nagawa na nilang pagsugod, gaya ng Sugod Bahay, Sugod Bahay Christmas Party Special, Sugod Mall, at ang mangyayaring pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga sa May 3, 2025, ay tila may iba pang ang gagawing pagsugod ang Eat Bulaga, bukod sa mga nagawa na nilang pagsugod na ito. Ito nga, ay ang tila pagsugod abroad naman, ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Sa katunayan nga, ay noong April 11, 2025, sa segment na Perifi, ay tila nagpahiwatig ang mga Dabarkads at si Bossing patungkol nga sa kanilang pagsugod abroad. Yan nga ay matapos i-shoutout ni Bossing, Maine at Miles, ang mga Dabarkads natin sa Vancouver, Canada. Pero, matapos nga nilang i-shoutout ang mga Dabarkads sa Vancouver, ay biglang ang sinabi dito ni Maine sa mga Dabarkads sa Vancouver, Canada, na "See you soon." Kaya naman, ay pagkatapos ngang sabihin ito ni Maine, at ganun na rin si Miles, ay makikita nga ang mga naging reaksyon nila dito, lalo na nga si Bossing. Hindi nga lang yan, dahil bago nga mag-commercial, ay may sinabi din nga dito si Bossing, na kung saan ay sinabi nga nito na, "Daan muna tayo ng Australia, Australia muna bago Vancouver." Kaya naman sagot nga dito ni Maine, na "Australia muna, see you Dabarkads." Na tila, may dalawang pagsugod abroad ngang mangyayari, sa Vancouver at sa Australia. Matatandaang, minsan na rin itong sinabi ng mga Dabarkads noon, na kung saan ay napag-usapan naman nila ang posibleng pagbisita nila sa Japan.
Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, ngayon nga, ay tila isa na namang pasabog ang inihahanda ng Eat Bulaga, sa posibleng pagsugod naman ng Eat Bulaga at mga Dabarkads abroad, o sugod abroad sa Vancouver, Canada at Australia. Biro man o hindi ito ni Bossing, Maine at Miles, ay paniguradong magiging isang panibagong pasabog na naman ito ng Eat Bulaga, kung sakaling mangyayari ito, dahil maging team abroad ay masusugod at mapapasaya na rin ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Na hindi nga imposibleng mangyari sa Eat Bulaga soon, dahil ngayon nga, ay nililibot ng Eat Bulaga ang Pilipinas, sa pamamagitan ng Sugod Campus, kaya naman hindi nga imposible, na soon ay may mangyari ng Sugod Abroad. Na paniguradong muling pag-uusapan, magte-trending, at muli na namang gagawa ng kasaysayan, lalo na sa noontime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?